Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 5 verses 27 to 32. Kapatid, gaanong kagaling ang tingin mo sa iyong sarili? Marami siguro magsasabi na hindi kaya. O kaya naman ay kadalasang pananaw ng nakararami ay nahihiya tayo o hindi tayo komportableng masabi ang mga bagay kung saan tayo mabuti o kung saan tayo magaling. May iba rin namang magaling ang tingin sa sarili. Ngunit sa mas malalim na kahulugan at sa mata ng ating pananampalataya, ay dapat suriin natin ang ating mga sarili. Kung ano ba ang tunay na kalagayan natin. Kung tayo ba ay magaling na o may mga pangangailangan pa. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi. Pinapaalala ni Hesus sa kanyang mga alagad ang punto ng kanyang misyon, kung para saan ang kanyang pagdating sa sanlibutan, kung para saan o para kanino ba nakatuon ang kanyang misyon ng pagliligtas. Ito ay para sa mga may sakit o mga nangangailangan, sa mga may pagkukulang pa, at hindi para sa mga magagaling na o hindi naman nangangailangan ng tulong. Ang totoo, lahat naman tayo kung tutuusin ay may mga kahinaan at pagkukulang pa. Lahat tayo ay nangangailangan ng tulong, ng kagalingan. Ngunit ang totoo rin ay marami din sa atin o kasama na rin ang ating mga sarili na kung minsan ay hindi natin nakikitang kailangan natin ng tulong o gabay. Hindi dahil sa tayo ay sadyang sapat na o perpekto na, kundi dahil minsan ay hindi natin tanggap o hindi natin nakikita ang ating mga pangangailangan pa. At kung hindi natin nakikita ang ating mga pangangailangan o pagkukulang, kung hindi natin nakikita ang kailangan natin ng tulong, hindi rin tayo hihingi ng tulong o mahihirapan tayong tumanggap ng tulong.
Kaya't suriin natin mabuti ang ating mga sarili at tingnan kung ano pa ba sa aspeto ng pamumuhay o pananampalataya ang tayo'y may kahinaan at pagkukulang pa. At tayo'y magpakumbaba at lumapit sa ating Diyos Ama. Kung tayo ay magpapakumbaba at lalapit sa ating Diyos Ama, makasisiguro tayong hindi niya tayo pababayaan. Tayo'y kanyang pagagalingin. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.